Itong traffic light, ito yung nagkukos talaga ng traffic, oh. Kasi pag wala sana tong traffic light, dire-diretso lang sana kami, oh. Ngayon, eh, nahuhuot kami dito, nahuhuot. <laughs> Kasi ang liit ng kalsada. Di kami biglang, di kami makaigo ba? <laughs> Eh, shout out dito sa itong kaila diri nga vlogger, no, si Jel T V og si Jackie Menre Tiorara. Shout out sa mga vlogger ng Molave. Hey, what's up guys? Good morning. So for today's vlog mga guys, ay ano pala, uh, welcome back to my channel kasi ngayon lang tayo nakapag-upload, no, ng ganito travel vlog. So ngayon guys ay babiyahe pala kami papuntang Pagadian City mga guys, no. So time check namin ngayon is seven, seven thirty. So gamit na naman namin itong aming truck mga guys, no. Si Honda. Ayan. So magkakandak na naman kami ng servicing doon sa ano, sa bandang Pagadian City. Kandak naman kami ng, oh, grabe yung aking kasama, oh. Ang bilis patakbo, oh. Ayan guys, no. Ngayon lang tayo nakabiyahe ulit mula nung last is January. So January pa. So ngayon, ano na ngayon? September na. So ang tagal namin naka, hindi nakapagbiyahe, no? Nakabiyahe. And itong truck ay naka-standby lang, no? As you can see, bagong-bago pa siya tignan talaga dahil hindi nagamit. Check na to ang kuan.
Pwede mo wala mo kwarta pamasahe, busing.
Na, kay kwarta na, piki man.
Masahe lang ko ata ko.
Ha?
Masahe lang ang patay mo ko sa Zamboanga ba?
Samot na sa Zamboanga, o tay kwarta. <laughs> Kwarta busing. Piki man.
Uy, may ano guys, may lumapit sa atin ang hingi ng ano, pampamasahe daw. Paano pa daw siya, pang Zamboanga. Zamboanga. Hmm. Medyo ipit tayo kasi katingalahan yung ano doon. <laughs> Wala mo kwarta. Hiram ng kwarta, tayo pa yung hiraman eh. Short nga tayo sa budget ngayon guys, kasi yung allowance namin di pa dumating. Papalo up ko pa ngayon araw na yung, yung ano namin, allowance. So ngayon lang tayo makapagbiyahe guys, no? So update ko na lang kayo mamaya guys sa biyahe namin papuntang Pagadian City, and dito kami dadaan sa may Osmeña Road. Alright. So ito guys, Dipolog, going to Dipolog, tapos Osmeña Road tayo guys. So ito yung aking truck. So yung aking kasamang driver ay kumain pa, no? Ang aking kasama guys. So yan. Mamaya na naman ulit.
Lagi dito. Wow, ko dito.
Ah. Yo yo yo, biyahe na ta. Ay, dashboard, ah, dashcam.
Ah, dapit. Hmm. Ah. Dili magyapon tong natagakan no.
Ahak na diya, oh.
Diyan eh.
Oh, oh. Na.
Ah, kana mong kahuya nga naputol.
Oh, oh. Na.
Tay no.
Galing no.
Yun sa man pagkata layo pa man day adto day oh binuo didto dapit.
Yan ni manana. Kanang ron na ito Ito lambag. Tao dito dahil motor lang doon ang lubi.
Antay kining kawat di itong motor ari oh. Grabe, pag impact guro to ning sibog siya diri oh, no?
Ito lagi.
Diri nahagbong. Lawom ba na oh.
Dalam lang pangpa.
Oh.
Ang
Bugsok gyud ito sila diha. Agoy. Diri man tong natagak po dito miagi, murag diari dapit.
ito.
Ada to no? May na may balsa di diri oh. So guys, dito na disgrasya yung uncle ni ano guys, ng kasama ko guys. May cross dito, dahil kay cross. <laughs> Na disgrasya yung sinakyan niyang Ford Ranger. Siya nga dump truck bandon. So guys, update sa biyahe. So nandito na kami sa Barangay Upao, Dapitan City. <clears throat> Dito na kami sa Upao. Ayan, tulay. Steel bridge. Under construction na yung tulay ditong bago. Uh, alright. Uh,
Merkado nila. Lampas na itong merkado gamay na lugsong na. Lugsong na sila. Gawas ka Dunbek na po, Dunbek. Gawas kung Dunbek.
yan si Pina.
Tipas mo ka, tuon na po ka, itong unahan, lugsong kayo. Labay ka itong na sa plaza na kay eskwelahan.
Kagi na ka diya? Stay, wagi.
Lingaw yun ang motor nito na.
Ha?
Lingaw yun na dito, pag-bangke.
Na, hadlok kong tana. Wala, kunaanan. Multicab ka dito, okay ra.
Lugsong kaya na dito sa
Hindi yan nag-aagi ba? Hindi ko ulit ang buon.
Sungod kaya na ako na lugsong na ito man, lugsong kaya.
Lugsong ka, tanan? Yate, no? Hey guys, so naa mi diri karon sa Biñan, Zamboanga del Sur, del Norte di ay. Tingala ang patrol oh, kay diri mi agi. So guys, dito kami dadaan shortcut guys. Papuntang Osmeña. To shortcut road from Piñan.
Medyo maliit yung kalsada kasi ano siya, parang farm to market road lang. Pero kasya naman yung truck namin dito guys. Hindi naman siya masyadong mahuot dito. <laughs> Yan, so mamaya dadaan kami sa may spillway. Sana walang baha. Pero kung pag magbaha, ah, kayang-kaya lang kasi mataas naman tong truck oh. Ah, okay. Okay. Guys, nami dire guys oh. Abi ni mong adventure dire guys, oy. Ano mo klarong adventure? May dalan. Hmm. Na. Imingaw naman nigbiyahe ning traka ni kay dugay-dugay na ni wa ka biyahe. Sumok na nato niya ning dalan nga gamay. La ngala nila nga napay truck diri nga agi Honda pag yun. Ah, bigit ni angkol oh, papel-papel oh. Dako man kayo de. Abi man ako gamay. <laughs> Apo balay oh. Lah. Yusa oy.
Ano na ko andre o sa kani covered court.
Da. Nay construct diri nga unsa kani diri guys? Ah, covered court. Uyaw ra ba ni nga ani nga covered court oh kay mubigay ang atop. So guys, diri na magsugod ang gamayng dalan. So papasok na kami mga guys. Isa naman to. Tumaga na to ni. O, di signal. Walang signal. Ah, di mo na nako daan six thirty. Expected na gabi eh pagkauli.
Ato rin tama na yun, Biyernes.
Bato daw taman. Uli mo pagyapon na ako. Hadlok ko ni sila.
Unsa na siya? Anong ulit ko dito gihapon?
Tana ra daw siya, ano siya clarification kay ang sa buntag daw kay kuan ra man to akong Butang dito. Lato. Oh. Ato ba walay walay labot pamahaw man.
Ang
Ang karon. Ayon ang sa hapon ay ang sa pagpauli ano daw.
wala na mo gi-appeal karon.
Stricte. Wala kay mo question gyapon na sila. Ay wa mo na mahaw dida. Mo na gyapon na.
Ah.
Walay sa una. Question nga ni sila ron no. Lahi daw ang mabalik. Gamay dayo ang dalan. Ang liit-liit ng dalan. Agi na tayo spillway ron guys. Ay kamatay ha. Kamera ay kamatay. Ra, lindot yung spillway, nindot ay kaliguan. Ra. Ah, nindot ta kaya. Warning floods, dili mo tabok pula. Magbantay yellow. Wala naman nila ang kuan dire. Apat na ni kalutan ni oh. Aron mo lawom siya balik. Tabok na gyud mi guys. Okay. So guys, palabas na kami ng highway. So dito na kami sa papuntang main highway guys. Sa Barangay Disin. Sakop ng ano yun? Polanco. Polanco, Zamboanga del Norte. Yan oh. Gusto kay padagan ng van oh. La. Andos choy. Nye. Lahi magligid. <laughs> Sirba nito niyang isa. So ito guys, papunta na to ng Osmeña. Ah. Hey, what's up guys? So nandito na kami ngayon sa Osmeña guys. Oh, ito yung Osmeña. Saga man diya oh. Wala may dis dire. seven eleven.
Pero
Ay, tara di ah.
sarado man.
Ha?
Sarado. Ato ra.
Man? Ato ra day oh. Oh, the Strong Motors.
Likod.
Doon para papasok sa sulod ay ang ilahang branch. So, dito na kami sa Osmeña. So, next na ito ay Molave. So, mamaya na naman guys kasi lubat ang kamera na. Pamulabi na kami. Yuhu!
Overtake ta are.
Aw.
Pero sarado mo pod.
Lingaw. Welcome to Mahayag, Zamboanga del Sur. Dito na kami guys sa Mahayag, Zamboanga del Sur. Dito makikita yung Kahayag. Mons Grill, main branch ng Mons Grill. Ano guys, dikir ang Saga, Saga. Next ay Molave. Molave na tayo mga guys. Next ay Molave na. Guys, stop over muna kami dito guys para magpahangin ng gulong. Hangin ta sa gulong. Init. Nandito na kami sa Molave. Init kay guys. Check muna namin yung mga gulong kasi medyo alanganin yung hangin. Tagal kasi hindi nakabiyahe. So ngayon medyo ano yung hangin guys. Humok-humok yun. Dito kami oh. Yan oh. Yun. Whew! Malamig pahangin guys. Vulcanizing at saka ano pala dito guys. Junk shop. Tapos na kaming magpahangin sa aming gulong guys. So nandito kami sa Molave. Sobrang init dito sa Molave. Grabe kainit oh. Lagiti. So tapos na kaming magpahangin ng gulong. May resibo na. Alright, continue sa biyahe. Oh, nindot na yung dagan oh. Hanoy na oh. Walang hangin dito sa likod no. Tiyan-tiyan. Ito yung Gaisano Molave guys na masagbot na. <laughs> Iwan ko bakit na ano yung opening yan. Hindi na ata yan mag-open yung Gaisano Molave na yan. Mall ng Molave.
Dito naman guys, makikita natin yung malaking tindahan ng Emcor guys, oh. Laki ng kanilang ano dito, tindahan. Competitor ng company namin yung Emcor. Yan, so dito sa Molave guys, meron na silang traffic light oh. Sosyal. Oh. Doon sa amin walang ka-traffic traffic light doon. Itong traffic light, ito yung nagkukos talaga ng traffic oh. Kasi pag wala sana tong traffic light, dire-diretso lang sana kami oh. Ngayon, eh, nahuhuot kami dito, nahuhuot. <laughs> Kasi ang liit ng kalsada. Di kami biglang, di kami makaigo ba? <laughs> Eh, shout out dito sa itong kaila diri nga vlogger no, si Jel T V og si Jackie Menre Tiorara. Shout out sa mga vlogger ng Molave. Jel T V, kasamahan ko sa trabaho. Pero taga Molave siya, taga dito. Oh, shout out kay Rukar Lumintad. Alright. Hey, what's up guys? So, nakatapos lang namin kumain dito guys, no? Sa, dito na kami sa Pulacan. So, kumain muna kami doon guys. Hindi na ako nag-video kasi similubat na ang similubat na ang camera guys. So, papunta na kami ng ano guys, malapit na kami sa aming destination. So, nandito na kami sa Upper Pulacan. So guys, ito yung Upper Pulacan guys, no? So itong Upper Pulacan ay nandito ang nandito ang ito, First Infantry ah. Ito makikita yung Tabak Division, Philippine Army guys. Yung ano ng Philippine Army. Kampo. <clears throat> Tabak Division. First Infantry ba to? Kalimutan ko. Sarap yung kain kasi lechon. Ah, panugab oy. Busog-busog.
So ito pala dito guys, ito yung tinatawag na ano ng Palacan. Killer Highway daw. <laughs> Pero ito kasi palusong kasi ito. Mahabang lusong guys. Mm. Auto nagubaan ni ba? Nga na mga auto ay ginapangita sa mga kuan ro no. Mm. Mm. Mahabang lusong, mahabang ahon. Ang kampo guys oh. Welcome to the Home Armor. Tavac Division, Philippine Army.
Uban ko cargo.
Ah, mo ni siya? Yung kauban?
Ah.
Oh, bugat din yung karga.
Gol! San <laughs> Sa nooy man.
Hmm. Tora oh. Puta kayo oh.
Ah.
Hustler oh.
Pero
Oh, Suzuki Hustler. Bugat ito yung karga sa gamay ang trailer.
ha?
Bugat yung karga sa gamay ang trailer. May kumpiyansa. Dugay-dugay naman ka sa Fast cargo pero kaila pa mong isla nimo no?
Ah.
Kaila pa gyud. Tawag ito. Hey guys, so dito na kami sa Labangan mga guys.
Palawan no?
Oh, bang daw Palawan. Kuan ra ta dire kay magpalot yung manawag to.
Ano ba ba tawag?
Ano yung tawag na? So nandito na kami sa Labangan mga guys, oh. Ah, itong parking ano. Ito mo parking. Ya, guro.
Yan na dayo.
Ay, terus Malvin oh. Bro. Bro, Malvin oh.
Ano sila sulod eh?
Ana guro sulod oh. Ben! Dia, be. Ito, adto tagi guro ana. Ana, be, ana, ana. Are, adi ari daw. Ah, duda.
Sulod be? Sulod be? Sulod be dia?
Honda des. On
Dia na. Magkuan be dia. Pwede ra mo sulod dia? Pwede mo sulod dia? Ano ba? Dili one way?
Okay. So nandito na kami mga guys. Nakita ko na yung kasama namin mga guys. Nandito na sa labangan.
Ah, my God, anong gigamit pa man yung kasa naman na sila.
Lagi. Aman day kuan oh. Aman day tay kuan diri. O, dito yung area namin sa aming karaban mga guys. Grabe. Long time no see but now see now.
No.
Tay, kami may nagkuyo, guys.
Ha?
Kami may nagkuyo.
Naman lagi kuan oh. Giabangan ha. Gamit-gamit mo tag. <laughs> Saan ta dire mag-tent? Mag-tent aning gawas. Okay. Marami diri mga guys.
Ha? Ito ay plaster na to ni.
So hanggang dito na lang yung ating video mga guys kasi lobat na yung camera at nandito na kami sa labangan, no. Ito yung labangan mga guys.
Talikdan na niya oh.
Ito kami mag-display ng ano namin, motor.
Talikdan na.
Naog tayo. Para naog tayo.
Pwede na, tubang ka dito.
<laughs> Okay. Huh? Long time no see man kay ka Ben oy. Long time no see. But now see now.
Pwede na siya diyan talikdan ya.
Ulay na bilang kami.
Ba? Okay kami ay. Kag wa pa may allowance ron. Wa pa may pangtubil ani na approve na ba ka to? Approve na ba ka to?
Oh, kanina kami nakabalo nga natin kalaban.
Na kami kay adto rang Biyernes buntag ug wala pa tong area manager dito nagsaba, wa gyud makabalo.